Baka yan, bulalo.
Mhm.
Okay na mga ka-D I Y. Uh, tatanggalin na natin dito sa ano dahil lutong-luto na.
Wait lang. Makita lang.
Sobrang lambot na.
Para lang makita. Maliliit ang
Uh, magandang araw mga ka-D I Y. Uh, welcome back na namang muli sa aking channel, Ariel Vlog All D I Y. Uh, for today's video mga ka-D I Y ay share ko itong paggamit ng kalan de use oil kasi may mga followers tayo saka subscribers na nagtatanong kung gaano katipid itong kalan de use oil sa paggamit, yung uh, gaano kalakas sa oil itong kalan de use oil, kung matipid nga daw ba siya o uh, hindi. I-share ko dito sa video mga ka-D I Y kung gaano katipid o gaano kalakas sa oil bago makaluto para may idea kayo kung talaga makakatipid sa kalan de use oil. Uh, meron tayo ditong, uh, pero bago tayo mag-start mga ka-D I Y, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo na rin yung bell button na nandiyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start na tayo mga ka-D I Y. Let's go! Ito mga ka-D I Y, meron tayo ditong ito, karne ng baka bulalo. Bulaluhin pala. Uh, one and a half kilos. Ayan.
Kilo?
Kilo. One and a half kilo. Isa't kalahati. Na yan, pakita mo naman. Kita? Ba? Baka yan, bulalo.
Hmm. <unintelligible>
Malaki itong kaldero natin. Nasa ano to? Itong kaldero natin, uh, thirty centimeter yung buka ng kaldero. thirty centimeter. Tapos yung taas niya, twenty centimeter yung taas ng kaldero. Para may idea kayo dun sa laki ng kaldero para makita nyo talaga kung tipid. Pagkatapos niyan, meron tayong oil. Susukatin natin itong oil. Use engine oil sa motorcycle oil. Ano ito? eight hundred milliliters ito. Ayan, puno siya. Puno, puno itong ating oil. Sasali natin dito sa oil tank. Itong oil tank natin, para makasigurado tayo wala siyang laman. Wala, walang laman yan. Para yung mga basher natin, ayan. Walang laman. Salina na natin itong isang puno na eight hundred milliliters na engine oil.
Ayan, puno na yung ating oil tank, pero may natira pa dito sa ating ano, sa ating dito na muna natin at baka malagyan. Ang uh, gagamitan natin pampaapoy o pampasindi, pampadikit, itong tissue na halos dalawang dangkal lang siya.
Pampadikit talaga.
Ang gagawin natin, ipapaikot natin dito sa loob ng chamber. Marami na nga siya, bawasan natin. Sayang. Tapos, papatakan natin ulit ng oil. Cellphone mo. Kita ng oras. Start na natin salang mga ka-D I Y. So, gamit ang ating standard size na kalan de use oil. Ikakat na muna natin mga ka-D I Y yung ano, yung video dahil sobrang haba. Ipakita ko na lang ulit mamaya pag makulo na siya. Para hindi humabang masyado yung ating video. Yan, nasa seven minutes, eight minutes. Pumatak na siya ng eight minutes pero malapit na siyang kumulo. Balik ko na lang ulit mamaya mga ka-D I Y. Yan mga ka-D I Y, nasa twenty-eight minutes na siya. Yan, ano, kumukulo na siya, may mga bula-bula na. twenty-eight minutes, kaya na niyang pakuluin yung ganyang kadami na tubig. Ayan. Wala yang putol mga ka-D I Y, wala yang daya, wala yang cut sa oras. Talagang legit na ano yan, na naka-timer para may idea kayo kung gaano siya katipid o gaano kalakas sa oil. Ayan mga ka-D I Y, ano siya, thirty-one minutes, kumukulo na siya talaga. Halos talagang as in kulong-kulo. Ayan. Sobrang lakas ng kulo.
Tanggalin natin yung balakubak.
Medyo papahinaan lang natin. Papahinaan lang natin ang apoy para sakto na lang yung ano niya, yung yung pagpapakulo para as in malambot na malambot, hindi maagad sa pagpapalambot. Slowly daw but surely. <laughs> Ay.
Ayan.
thirty-one minutes, thirty-two, kulong-kulo na siya. Tapos ang nauubos pa lang natin na oil, kaunti pa lang, ayan. Di lang kita, ayan. Konting-kunti pa lang nababawas. Almost thirty minutes na pagpapakulo. Cut ko na lang ulit mga ka-D I Y, ibabalik ko na lang ulit mamaya pag ready na siyang tanggalin sa apoy dahil pag idiniretso ko ng diretso yung video, medyo hahaba ng hahaba yung ating ano. Yan ang aking ano, chef, si Missus
Hindi pa. Matigas pa masyado.
Tigas pa. O, isang oras pa na pakulo.
Lalaban pa. Palaban pa sa, sa tinidor. So, ayan.
Mamaya kakain tayo sa labas. Uh, one hour and forty minutes. Ayan.
Testing.
Testing kung malambot na.
Hindi.
Yun, medyo malambot na daw pero gagawin natin ng isang oras, ay dalawang oras na ang pagpapakulo para as in talagang malambot na malambot na.
Kulang pa.
Yun no, sipag ng tagaluto ko. Pampalakas siya ng tuhod.
Kaya lumakas. Tingnan mo. Mm. Ah!
Isang oras at fifty-eight minutes, kulang-kulang dalawang oras na siya. Lalagyan na natin itong mais, repolyo dito sa karne.
Pwede yung mais. Lalagyan na. Mamaya na yung repolyo. Lulutuin pa natin itong mais eh. Matatagal-tagalan pa yan. Lutuan ito eh. Sayang. Tapos lagyan na natin ang sili.
Repolyo mamaya na.
Mamaya na yan kasi pag hindi maluto. Lagyan natin ng asin. Saka magic. Wow.
Nasa dalawang oras na to mga ka-D I Y. Yan. Ang nagamit natin na oil, nasa isang litro ang inano natin dito. Kaso hindi pa naman ubos, kalahati pa.
Sarap!
Yummy?
Malasa.
Madagdag pala tayo mga ka-D I Y ng oil. Ang naisalin lang natin kasi natin kanina, nasa eight hundred milliliters lang ito. Kaya madagdag tayo ng nasa two hundred milliliters para maging one liter. Meron pa naman siyang laman, kaya lang madagdag tayo ng extra para mas ano siya, dire-diretso yung apoy niya. Hindi ito Pepsi, langis ito, langis. Kumuha lang ako ng masusukatan para maeksakto natin na one liter yung ating ginamit na langis. Okay na mga ka-D I Y, uh, tatanggalin na natin dito sa ano dahil lutong-luto na.
Wait lang. Kita lang, oh. Para lang makita.
Sobrang lambot na.
Kung malambot talaga. Wait. Yung maliit-liit at tanganing. Yan, oh. Oh.
Uh, malambot na siya.
Kalas.
Uh, ang pagpapalambot namin, yan, malambot na.
Oh, tara. Sarap na yan.
Wow, sarap. Inabot ng dalawang oras. two hours and sixteen minutes. Ngayon, i-check naman natin itong, itong oil kung gaano karami ba yung nagamit natin. Pagkatanggal natin yung ano.
Pwede na yun i-off.
Papatay na natin itong uh, oil tank.
Alagay mo lang to, oh. Mainit pa naman yan, eh. Tao naman to, eh.
Patay na natin. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung gaano pa kadami itong natira. Para may idea kayo kung gaano ba karami yung naubos na kalan na oil sa pagluluto ng halos uh, isang kilot kalahati na karne ng baka na inabot ng dalawang oras, two hours and fifteen minutes.
two hours and fifteen. fifteen minutes.
Ilipat natin dito mga ka-D I Y yung natira na oil dun sa ginamit natin na isang litro para alam natin kung ano, gaano karaming naubos natin.
Oil. Pwede na ba yung cellphone ko?
Oh.
Okay, off na yan. Timer na yan.
Ito yung natira mga ka-D I Y, oh, nasa two hundred milliliters ito. Ibig sabihin, yung naubos natin nasa eight hundred milliliters lang talaga. Dun sa naubos natin na langis dun sa pagpapala, kulo natin ng halos nasa dalawang oras and fifteen minutes.
fifteen minutes.
Yun, eight hundred milliliters. Kung bibili kayo ng oil, yung isang litro, twenty pesos yun. Pero hindi naman na ninyo mauubos yung isang litro. Ganito pa karami yung matitira na Isang litro. Sa halagang sabihin natin fifteen pesos, makakaluto na kayo ng bulalo na halos dalawang oras. Kung gagamitan nyo ng L P G, yung ganong katagal na ganong katagal na oras, halos siguro mauubos yung ating gasol.
Oo, ano, kulong-kulo yan.
Kaya napakalaking tipid ng kalan de use oil sa, sa mga malalaking lutuan na katulad nito. Hanggang dito na lang mga ka-D I Y. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe at i-share.
Nakapakulo pa ako ng may
Uh, pindutin ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload.